Hey mga maring! This is Service Universe 1981. It's Marimar Vlog and welcome to this video.
So dahil mainit at walang
O diba? Diba? <laughs> So dito kami ngayon sa ating sasakyan. So ito yung si yan, Pambot. And we're heading to Balangingi Island.
May vlog po siya, Guys.
Yan. So,
Pangalan?
Billy Romagos.
Ayun, sila.
Billy Romagos, ang bagong jowa po ni Melmar at Ma'am G.
Huy!
Hindi natin alam kung sino ang unang kanyang langka.
Bato-bato pick. Bato-bato pick.
Kumain ka ng langka para matamis yung herbalist mo mamaya.
Ah, yan.
Antay namin sila ni Madam.
Po ang Badaritas.
Kaon suwaki o poke?
Buwa. Swaki na lang daw.
Tanaw natin yung mga
May mga baon tayo. Meron tayong langka. At meron tayong mga pansit dito, guys. Ayun sila.
Ikaw. Gamay ka din.
Ayun, day. So siya lang dito, pwede matulog dito. May mga room-room sila dito. Dito tayo, ah. Drive, drive. May CR sila, guys. Ayun yung island pupuntahan namin, oh. Yan, may maliit na yan. So we're so excited. Hey, we're leaving the mainland. Punta kami ng island. Bangingi Island, ayun, oh. Yan po ang Bangingi Island, guys. We are heading. Ah, mandar na. Yeah. See you later. Batangingi. Balangingi. Let's go, my baby. Charot. Hey, we're here at Batingting. Balangingi Island. Kasi Batingting or Bating. Oy. So kailangan pa tayo, dyan pa yung harap. So kailangan tayo mag, ano, ikot. Hala, ang ganda! Hala, ang ganda! It's color green. Oh my God! Oh my God! Avla man lagi ay Avila. Sino sa Avila? Ah, tagian. Ayun ang green, oh. Hala, ang ganda! Wow!
Sana mag-enjoy kayo. Sana mag-enjoy kayo.
Ah.
Na mga
Ang ganda.
Green, green grass.
Sa luyo pa ta? Ay mo na ni? Yay!
Ang ganda, guys. Wow, gusto ko kumambak, guys.
Ano, gusto mo na tumalon?
Surely. Yeah, I wanted to jump na.
Malalim pa.
Ganda oh. Parang kami lang tao. <laughs>
Kami lang yung tao dito, mga choy.
So kami lang pong tao. Thank you so much mga driver. Mga driver talaga. The greeny water. The greeny water. <laughs> The green green grass of water.
Ya, ikot naman doon, Yabe. Leo, ikot.
Here. Ang ganda ng tubig, guys. My God. Where's your slipper? Gano'ng gibiyan mo yung slipper? Alin na dito, alin na. Mamaya tayo magligo. Let's swim later. Don't go there. Na. It's deep. Naligo na ang bata. <laughs> Ala. Dali na mo. Ala. <laughs>
Philippines Universe.
Hi po.
Duha na na si Ate Charing mora jud tayo akong kuan og ikaw.
Hindi ay.
Ato namatay?
Patay na na
Kato nagkuntis ka sos amo jud kang Agoy lagi sos.
Agoy! Lagi!
Naiduto kita dai.
Ah, BBE.
Ayan.
Ay,
Oo po siya.
Ah, ano? Hindi oy.
Table namin, table of elements. <laughs> Fronting the beach. Ang ganda ng beach. Oh, oh my God. Guys, para siyang Boracay, guys. Ginoo ko. Tara sa kaya namo. And of course, meron tayong mga baon.
Wala pa kaming lechon mamaya gabi pa.
<laughs> Of course, ito yung swaki. Oh, hindi kalabi sa swaki. Buhay po. Kuan pa ni ka ng suka na, di ba?
Damo pa nagpaihaw mo to baka gani.
Nagdala ba suka? Na, ay na.
Dili oy sa dagat ra na siya.
Ay, di ba suka ba para kuan?
Dagat man eh. Kuan, Sirena.
Swaki yapon, isa ka sako. Oh. Ang sarap ng naka
Sayang, huwag mo iluway. Malaki pa naman yan. Ba't mo sinisip-sip?
Iluan na lang ako.
Di ba? <laughs> Lagyan mo ito. Ulam man yan. Tamis no?
Ay, ko dire. Kutsara.
Ito na kutsara.
Marunong kumain. No. Masarap ito may suka. Di ba, Mar?
Suka nga nga, wala di ay. Dagat lang.
Ito.
Ikaw, hindi ko kumaganyan. Try mo, sarap niyan.
Ito, tsaka puto.
So ano to? Siya, abos <laughs> Chilimto na ito ang rice. <laughs> Giluto ni Ate Letty. <laughs> Ay, na rice. Ay, nala dira sulod. Abi ko magluto pa.
Pinaso kaya?
Ay, sa kaligo ko lang. Ayun sila, sir. Ayan, magkakayak sila.
Ang laki ng katawan ni ano, nakaya naman sa katawan ni Lito.
<laughs>
Tingnan mo guys, wala siyang break guys.
Pero wala talagang lumagalay.
Mahirapan. Mahirapan niya.
Ayan. Ayun.
Ang laki ng katawan niya, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan nga ang katawan mo. Ala. Hala!
Hello, ganda.
Sana all ganun ang katawan.
Wala sa kanya. Uy, bakat eh.
Wala doon bumukat. Grabe naman kayo. Ayan, ayan!
Ah, wala yung bakat.
Hindi na ako magdurante.
Sige na.
Kunti sa kalapton po siya, guys.
Ikaw, lob.
Ano kaya ka na, oh? Hindi naman kayo malulunod dyan. Kunti lang naman yun.
Pero kuha lang. Ako.
Wait lang, wait lang.
Ang auntie ko, Holy Cross.
Nag-aaral.
Mapua.
Humana siya.
Grabe ka traffic.
Ang kalami ang.
Sa Uyo.
Asa man eh? Ja, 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 ja.
Sa dagat, ilagay mo sa dagat para dumami.
Ja, ja, ja.
Yeah, ito na saang guys. The request of everyone. Oh my God. Ang sarap ng saang.
Nangaon sila ate? Di mo sila makagsaang me?
Nang saang.
Ang saang mo kay ang Sheldon Ani kay mo decoration.
Di sila nangaon. Dili gidakaon man amo.
Nga taday.
Wadi signal? Na kanang bi mo ay. Manag may wifi man sila. Free wifi? Kaya ako naghimo ani sa kontrata.
Huh? Naa siya na wifi?
Dara ay.
Ito, init pa.
Free wifi?
Ah, ikaw ang naggawa ng ano, for permit?
Ah! Ayun, lumabas na.
Light?
Bags na sa to katong lote ni Bautista?
Asa man ka? Hindi kaya dyan.
Nagkasa sila staff ah. Pila ka buok? 17.
Grabe.
Sino sila?
Yeah, let's eat. Oh.
Kamusta naman yung estapa, Mar?
Eh, pahapon na po. Ayan. So, papauwi na kami guys. So, stop na kami swimming. Sarap, hindi na ako naka-video pag swim. Pero yun, ako sila ng swake. Ganda talaga dito guys. Thank you so much for the experience. Ayan. Balangingi, balangingi.
Come, cha. 1, 2, 3. Ah! <laughs> Isa pa, last, last. 1, 2, 3. Ah! Wait lang. Wait lang. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go.
Ano yan, iping? Salvaro?
Binangkal.
Saan tayo banda? Ganda naman dito. Punta lang kami dito para mag-lunch, guys. Tapos alis din kami. Charis. Ah, pinapalaki pa nila yung mga talisay. Ang ganda nito. Oh, kuya, kung di mo kaya trabaho mo, bumalik ka na doon sa ano, training center.
Ha? Ay, ngayon na ba? Balikan mamaya. Ah. Ang ganda ng area. Grabe. Ang ganda ng area, tapos may gwapong ang sarap-sarap. Hi, babe. Oh, you're so yummy naman. Ah, ang ganda ng isla, ang linis. Dumumi lang dahil sa amin.
Itong isang lamesa.
Ganda. Yan. Yan ang sarap picture-picture. Instagrammables. Joy!
Bye!
Grabe, ang puputi ninyo lahat.
Let's go. Okay, giro ko, giro ko.
Yeah, thank you so much.